Semi-automatic natin. So ito yung dashboard natin. Meron tayo ditong ito sa fuel. Kasi ito yung indicator na naka-neutral tayo. Nakabukas yung N. Ito yung odometer natin. Ito yung sa gears, yung 1, 2, 3, 4 na yan. Ayan yung gear indicator natin. Tas ito yung ano natin sa high and low ng ano, ng ilaw. Tas yung horn nandito. Tas ito yung signal. Signal natin, signal light. Ayan. Tas sa kabila, nandito yung sa power. Ayan, yung power natin. Tapos ito yung sa susian natin. Ayan. Bali sa shifting natin, apak sa unahan, first gear, second gear, third gear hanggang fourth gear. Tapos kung magbabawas naman tayo, apak sa likod. Ayan, bawas-bawas. Bali sa Wave 110, dalawa yung ano natin, option natin para i-start yung motor. Pwedeng dito, ito yung electric push button natin. Tapos dito, meron tayong kickstart. Ayan. Meron tayong kickstart din. Sa semi-automatic, kung mapapansin nyo, ayan, kahit nakakambyo ka, primera, may start mo pa rin yung makina. Kaya yun yung ano, delikado dun. Testingin natin ah. Ayan, nakakambyo na siya. Ngayon, tumatakbo na. Kaya yun ang delikado sa semi-automatic na to. Kahit nakakambyo ka, aandar pa rin yung motor. Di katulad ng ibang motor, pag hindi mo na-neutral, hindi mo siya mai-start. Eto, mag-start to kahit naka-cambio. Kaya yun. Yan yung semi-automatic natin na motor. Hindi siya katulad ng mga fully automatic na motor, yung wala na talagang shifting. Talagang puro throttle ka na lang. Yun. Punta naman tayo sa ano, sa manual. So ito naman yung ano natin, manual. Manual na motor. So ganun din, meron din siyang kickstart dito. Yan yung kickstart niya. Siyempre ito pala yung preno. Sa semi-automatic natin may preno rin dito. Tas since luma na yung motor, wala na siyang ano, push button na electric start. Kaya yun. Sa panel niya naman, wala rin. <laughs> Wala dito. Pero yung mga motor na ganito, meron talaga dito ang mga ano yan. May dashboard din siya. Ito lang sa ginamit natin ngayon, wala. Ito lang yung ano niya, yung sa ilaw niya, parang improvise na lang. So sa manual naman, sa manual na motor, so ito pa rin yung ano natin, brake. Ito yung brake natin, ito pa rin yung gas natin. Ang pinagkaiba lang sa semi-automatic, meron siyang clutch. Ito. Ito yung clutch. Bago ka mag-cambio, hawakan mo yung clutch. Yan, hawakan mo, tapos apakan mo. Tapos dahan-dahan mo siyang bitawan kapag ka nakapremera ka. Ay pag galing ka sa neutral, tas primera, dahan-dahan mo siyang bitawan para tumakbo yung motor. Habang naggagas ka. Habang naggagas ka dito. Habang naggagas ka, dahan-dahan mo bibitawan yung clutch. Clutch dito. Yan, dahan-dahan. Parang ganito. So, start ko yung motor ha. Yan. So, eto. Yan. Hawakan natin yung clutch. Yan, nakahawak tayo sa clutch. Tapos ito, ito ka. Tapos ito yung gas. Ayan yung gas natin. Yan. Tapos, pag inapakan mo na yung ano, yung nakapakan mo na yung first gear, yan, first gear na tayo. Habang nagagas ka, unti-unti mo bibitawan yung ano, yung clutch. Ito, ayan. Ayan, nakapansin nyo, tumatakbo. Tumatakbo na siya. Ayun, ganun. Ganun lang sa ano, manual. So, yun. Nakita nyo kanina, yung sample natin sa manual, yan, may clutch. Ito, may clutch siya dito. Sa shifting niya, parehas lang kasi ito dun sa ano natin, sa semi-automatic. Tong mga gantong pantra, mga pantra na motor. Yan. Ganun pa rin yung shifting niya. 1, 2, 3, 4, 5. 5 speed nga pala to. Tapos ganun din, bawas. Sa pagbawas, ganun din, babalik mo rin lagi yung ano, yung gas mo. Tapos hawakan mo syempre yung clutch mo. Yun lang pinagkaiba sa semi-automatic. Tuwing mag-shift ka ng gear, lagi kang kakapit dito. Lagi, lagi mong pipisilin tong ano mo, clutch mo. Yan. Yung katulad nung ginawa namin kanina. So, ganun lang.
Feel mo muna ng bike. So, siya kasi first time lang niya magmumotor. Ayan. I-start mo. Ayan, naka-neutral. Naka-neutral tayo dapat. Pag nag-aaral, check niya lagi kung naka-neutral. Ayan. Sige, start mo.
This?
Hindi, ito. Ayan, nag-start na. Tapos, dito ka, tol. Dapat, huwag ka muna magagas ha. Lagi nakabalik.
Yeah.
Ito yung gas mo, ayan ha. Gas, ito preno. Preno, pag nagpreno ka na, balik mo dapat yan. Tapos preno ka. Since sa mga nag-aaral na ganito, hirap pa sila magpreno sa paa. Kaya lagi sa unahan lang yan, madalas nila gamitin na brake. Yan, sa mga nag-aaral ng motor. Ito, kaya kailangan lagi nakabalik yan. Tapos, since nag-aaral pa lang siya, yung gear natin, lagay natin sa third. Para hindi masyadong humatak yung motor. Sige, dahan-dahan lang. Dahan-dahan mo lang. Hanggang sa tumakbo. Yan, balik mo lang lagi ah. Yan, sige. Sige, dahan-dahan lang. Sige, dahan-dahan lang. Yan. Yan. Sige. Medyo patakbo mo nga. Oh, balik mo lagi ah, gol ah. Kaya naman? Kaya? Kaya? Sige, preno ka. Preno, preno. Yan. Huwag kang matataranta ah. Baka bigla akong igano na dire-diretso eh. Oo. Sige, dahan-dahan. Gas ulit.
Pwede po?
Ah, hindi, kahit di ka man nalikod, diretso ka muna.
Saan?
Hanggang doon. Sige, kaya mo na? Napipil mo na ba? Nakaya mo nang iangat yung paa mo? Hindi ba?
Di pa.
Sige, baba mo lang. Dahan-dahan lang. Gas-gas ka lang. Ayan. Oh, goal. <laughs> Babalik mo lagi ha. Huwag mo kakalimutan ha. Huwag ka matataranta. Hop. Sige, ikot. Balik. Balik tayo. Hop. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Piga ah. Dahan-dahan piga. Dahan-dahan. Dahan-dahan piga. Dahan-dahan piga. Hop. Hop. Atras, atras, atras. Yan, atras. Yung ano, gas ha. Alalayan mo lagi. Laging tandaan mo lang ito. Throttle control. Yan. Sige. Sige, piga, piga.
Ano?
Hindi automatic balance.
Oh, yan. Sige. Stop muna. Anong pakiramdam? <laughs> Ano? Kaya na ba? Di pa.
Parang kaya na.
Parang kaya na ba?
30%.
Kaya mo nang ano? Sige, ikot ulit tayo. Isa pa. Cut bad. So, dito naman tayo sa manual.
Meanwhile.
Ayan. I-assist siya ng kanyang ano, kapatid. Ito nga pala si Achi. Ayan, yung may girlfriend na.
Any last words? Bye. Goodbye. <laughs> So, start na tayo.
Okay. Okay, start na.
So, pag manual, lagi mo lang tatandaan, kada magpapalit ka ng gear, ito, pipigay mo yan.
So, mahalaga, laging itaas yung stand.
Kaya, apak.
Balik. Ayan, neutral.
Ayan. Ayan, start natin. Hawakan mo yung clutch ha. Diinan mo yung clutch. Apakan mo yung ano, cambio. Dahan-dahan ha. Ayan. Bitawan mo dahan-dahan. Sige. Basta pagka di mo makontrol, hawakan mo ulit. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Ayan. Dahan-dahan lang. Huwag kakabahan. Bitawan mo dahan-dahan. Ayan. Tapos ano, parang ganyan. Sige. Dahan-dahan lang bitaw. Tuloy mo lang. Sige. Dahan-dahan lang. Yung brake dyan sa paa, malakas yan. Angat mo yung paa mo. Kaya mo na ba? Hindi mo kakabahan. Dahan-dahan mo lang.
Ikot tayo, ikot. May ingay dyan.
Yan.
Rocks! Nice!
Sige, medyo lakas mo nga. Medyo mabilis, konti. Konti lang. Sige. Oh! Motorista na. Riders na si Migs. Up, up, up! Throttle, throttle, throttle. Huwag ka matataranta, babalik mo tayo. Atras.
Kaya hindi niya alam kanina pa siya hindi hawak. Sabi niya, hawak mo naman ako, di ba?
Basta gol, ito lagi tanda mo. Manubela.
Go, boy! Iwan na natin.